Yun guys, magandang umaga. Fishing adventure naman kami guys. Hanap kami ng spot. Ito si Jun. Adventure fishing. Hanap kami ng spot guys. Doon kami sa baba. Lakas ng agos. Sa baba na lang siguro kami guys. Ha? Oo. Lumot. Ayan. Yan oh. Ayan guys oh. Adventure fishing. Fishing na naman kami guys. Ha? O doon. Yan. Wow. Ang sarap maligo, falls. Kaso nga lang malabo tubig kay kababaha lang. Madulas ha. Yan, linaw oh. Linaw oh. Ito. Linaw ng tubig na to. Yan. Stone. Fishing. Shout out mga viewers. Ganyan ang buhay fishing guys. Yan, babagtasin pa namin pagkalayo-layo. Galing na kami sa isang spot kaso dalawa lang nahuli namin kaya nag-decide kami na lumipat na lang. Ay, mayroon na dun oh. Meron na dun. Oops. Ayun, oh, meron nagdadala. May nagdadala. Karami ka na? Pukol. Saan?
Itong lakad na sablay. Mala, madilim ang panahon, no? Ito kasi guys, kapag inabot kami ng baha, ang haba ng nilakad namin. So wala kaming aakyatan. Hmm? Malalim na pala to. Ang laki ng pinagbago. Ngayon kaya ngayon lang bumaba dito eh. Ulit eh, ha?
Mula nung tayo dito, dalawa.
Oo. Laki ng pinagbago ng mga tubig. Hmm? Saan yan? Mababaw yan. Diyan pa lang, malalim na. Paano pag lumakas yung ulan? Dito lang kaya tayo pumisa sa mga bato-bato na yan. Hindi pa na. Ma Doon po, mamiminuit po. Mamiminuit. Sabi ko doon sa bato-bato kami pipesto. Nako. San, hindi. Tatawid ka ba? Do
Malalim eh. Doon tayo, takot doon. Kaso malalim doon eh. Doon na lang tayo tawid oh.
Sigurado ka ma. Saan?
Doon, dyan tayo, dyan.
Dito na tayo daan. Dito.
Lo, aray. Buti di mo napakan to pre, pag atras mo oh.
Ay, puta pa ako yun ah. Malalim. Dito, sureball yan. Hito. No? Pre? Lalim na pala. Umiba yung ano ng tubig. Oh. Iba yun.
Wala yan.
Saan tayo? Hindi, para bilisan natin para kahit paano makahuli pa tayo. Yun guys, uh, umuwi na lang kami kasi lumakas na yung agos. Inabot kami ng baha. Ayun, wala kaming napala ngayon.
Ayun yung kubo mo?
Oo.
Ayun guys, oh. Napakalakas na ng ulan. So kapag tinagalan pa namin yung pagtawid, baka hindi na rin kami makadaan kasi tignan niyo naman guys yung agos, oh. Wala na. Wala kaming napala guys, apat na pirasong tilapia lang. Ayun. Ah, <laughs> nagpapasalamat pa rin ako na nakaano kami, nakalagpas kami sa baha kasi lalakas pa rin yan, lalakas pa. Ayun, oh. Sobrang lakas na ng... Ayun na. Bumulusok na. Buti nakatawid kami guys, ayun. Pasalamat kami, nakatawid kami. Ayun, doon kami galing sa baba. Ay, sobrang lakas na ng agos. Thank you, thank you. At yun. Ah, ayan, lahat kami basa ngayon. Wala kami napala sa lakad namin ni Kanognog yun. Apat na pirasong tilapia lang. Muntikan pa kami tangayin ng baha. Ayan. Ito kasi mas malakas pa lalo yan. Okay. Ayan na. Oop. Ang lakas! Doon pa kami galing sa baba. So, ang lakas na ng agos. <laughs> Thank you, Lord. At nakaagpas kami. Eh, nakukutuban ko naman na pag ganyan kalakas ng ulan na sure ball talaga babaha. Ayun, no? Lakas ng buga dun. Lakas ng buga. Ay, salamat, Lord! Thank you! Ay! Yun, nakatawid na rin. So, kita niyo yan guys, oh. Ayan, oh. Lakas ng haragasa.